Good morning. Konti na lang, matatapos na rin. Kaso lang, hindi ito ngayon ang paggagawa ko, ang balita ko sa inyo guys. Dahil nung nag-vlog ako nakaraan dito, yung sabi ko na para safety yung baboy natin, para hindi makagat ng kung ano-ano man insekto, lalong-lalo na ang kobra kasi marami dito. Ba, hindi tayo nabigo sa vlog-vlog natin dahil nangyari na nga. At ito guys, pupuntahan natin para makikita ninyo. Ito, ang pangalan nito ay Samar Cobra. Kung kumbaga guys, parang mamamatay na ata ito kasi wala na eh. Ayan oh, nakikita niyo yan. Ah, wala. Ah, buhay pa. Buhay pa guys. Ayun, buhay pa. Nakikita nyo. Kaso lang na ano na yung liig niya dito. Kaso lang mahirap to tanggalin. Wala tayong alam nito kung paano tatanggalin to siya. Ayan oh. Kikita nyo yan. Yan. Si Samar Cobra. Ang tawag nila Samar Cobra. Ayun na ano dito yung ulo niya oh. Ito oh. Banda oh, na ano ng lambat. Yan ang nakakatakot kasi dito guys. Kaya talagang mag-iingat talaga pag dito ka naka ano tawag nito, maka farm, kasi magkakaroon ka, makaka-encounter ka talaga ng ganito na hindi mo inaasahan. Ayan oh. Ayan, nilalangaw na. Ito punong-puno na ng ano, tinatawag na ibis. Mamamatay na to. Wala nang lakas. Siguro kagabi to nahuli. Sige yan guys, wala akong magagawa nito, hindi ako eksperto. Hindi ko alam kung anong gagawin. Mahirap yung tanggalin, baka makagat ako. Delikado na.